Talong, 35 kilo. Pipino, 20 kilo. Ampalaya, 35 kilo. 45. Okra, 30 kilo.
Hello at magandang araw po sa inyo lahat. Yan, nagbabalik po ulit ang inyong Ronnieboy TV. At nandito po tayo ngayon sa Moro-Moro dito sa Sindangan kung saan sa tiyanggi na ito ay mura ang inyong mabibiling prutas at mga gulay. Alright.
Kilo, 45. Okra, 30 kilo. Tayo sa Moro-Moro. 40.
May daghan. May tag 105.
Mura na mga gulay rito. 25 talong. 25 kilo na. Oh, mura yun.
Tignan mo na eh, wala na.
La.
Sabi sa'yo eh.
Ayun na nga, oh.
Meron doon, oh.
Hindi, di.
So yun guys, so napabalik nga kami sa natanungan namin kaninang lalaki. Dahil ang binibenta niya kaninang avocado is 40 kilo lang. Oo, hindi kayo nagkakamali. 40 kilo lang ang binibenta niyang avocado kasi dito sa Metro at sa amin dito sa Bulacan is 180 po ang kilo ng avocado. Pero dito sa Moro-Moro, sa Sindangan, Zamboanga del Norte ay 40 kilo lang, kaya marami kang mabibili ditong prutas at gulay. So yun. Alright.